Nakapalit na kita no, mga bagong variety ng mga tilapia fingerlings. Dito na ako napalit sa loon, nga usas sa pinakadakok ng farm diri sa buhol. Mahal-mahal lang -mahal tilapia fingerlings kaysa itong kraan na itong akumprahanan. Kahit tag-25 centavos ang ilaha, katong kraan na itong akumprahanan, tag-45 centavos lang. Pero okay ra, kaya matoy pa nila, nindot ko na ilaha ang mga tilapia. Pag pag-abot sa moa, mo, humulan sila ng tubig para dili po makaitan ang ilahang temperature o maada nila. Tuto sa so pabahandrin ni kabok, huwag duha kabak sa ang ilang isudlan. Kaya para dili maghuot, o dili gin maunsan, ikabot sa mua. Huwag kong kabantay mo, color blue ang color sa tubig. Ayan na butang nga powder para kung nung nga dili, mas stress nig ikabot dili sa mua or sa pagbiyahe. Dili na kayo ni Daghan nga itong matilapia fingerlings nga itong ibutang sa fishpan kaya mga sa oban or na basa, o sa na-research ka. Dapat upat ka buhok sa usa ka kwadrado. Pero na yung mga tagi og fishpan nga ilang tangan o Daghan kayo ka nga maghuot yung kuno ang mga isda. Pero this time kanya ito ha, ato sa sundo ng standard kung unsa bag or na ni sa variety sa isda, mga wala kayo kadag ko nga ito ang primero nga gibuhi. Huwag paglabay sa tulog ka oras nga na ito na nang gibuhi ang mga tilapia fingerlings o para ito ibutan sa tubig. Huwag lahi gini ni siya ang pitrapyahan no, kay ito mong kay katong primero na itong nagibuhi kay mga puti o mong tumong isda ah. Huwag maayon, tanga tinawad ang ilang gingon na maayon ng mga breeding at itong kapalitan ka Wala sa din na huwag lahos huwag butan sa pispan no, kay init pa ang panahon. Dili siya na huwag sa riptab kay medyo landong ang akong ibutangan. Makalinga huwag po ni magbuhi-buhi isda no, nilang kitan aon ba rumawala mo mga problema sa kinabuhi. engine lang ginadap itong trabaho no, kay para dili putang mas stress ba. Huwag pagkaugmaan na mawag na niyang oras nga ito na sila sa ato ang dakong pispan Para po biyahe nga paglangoy-langoy ba kay medyo huot ba ang gibutangan. Ang style niya kung gibutangan na magto nga tubig or magagas og naapoy hangin diri sa kaya kay para pud magsilbing oxygen nila. Kay kung basag dan ramon ani mo niya imura na ibutan diha tubig. Dako ganan san sa nga mga dido. Ug mao dinhi ang kadagkoon lang tag 25 centavos nga matilapia fingerlings. Kaning mga hingani kadagkoon bantayan na pagina kadaghang langgam nga mga aon ani. Samot na sa tong area nga nagpalay mga kahoy. Ug kaning atong bispang atong butanganan sa matilapia fingerlings wala pud puno sa tubig pero okay ra og nangita dai bugotong liquid bitono nga ibutan sa fish pan na lumot, para malumot prasa ka tongang joy nga farm boy pero sa paggakaruno wala pud ko nakit-an basin og na may marecommend ya og lindo tub sa pamatay no kanang buhi ana ni mo mga isda og malipayon silang manglangoy kadakko na pud ang area nga lang kalangoyan pero dili ba pud la ni magpispan ka no kadingan hanglan pud ba og dako nga puhunan samot na ko magbakuranya dako ang mohang fish pan digi dili magasto ba kunya kunana na pud kay fish pan magasto na pud ka para palit og mga semilya dili lang kay mao nang imong magasto kay manglan na na sila og lugaw dili ba po lalim ang law ganin nila kada adlaw sa muta kung managko pero kaya imang ima mangisod lang dapat rilidyo ka sa mga gastuhonon kaya nang abot po sa panahon magbungar man po ng imong hinaguan kaya dili man sa kakibaw kung sa imong dangatan kung dili ka masaway kaya kanin pag negosyo no magkabahala ba yapon eh kaya wala mga kakibaw kung sa dangatan naman sa umabot pero kung mahadlo ko ikaw masaway sa pag negosyo wadyo ka niya liso masag kayo kung musuta ng binuwa nga dali ko nung tamasinso pero dali rabot tamawaan, ang yung kalibutana dali ang kwarta pero dali kasiguruhan na imong kinabuhi nga naapaka ugma or makamata pa ka mas tindog itong masinso ka nga kan sa imong hinaguan kay nindot sa pamati ba nga imong tagamtamo ang karuhay sa kinabuhi nga imong gipanin kamutan mo ngayo ipokus sa imong kagulingon nga masigil kag trabaho pangita pud og pamaagi makasadlain ka og negosyo ang importante nga magkasugod ka bisan og ginagmay